Morning, kape tayo. Ayan, coffee. Provincial life. Tesa. Umusbong na yung update ng aking bawang. Kita nyo na yun. Ah, umusbong na siya guys. Wait lang. Buksan ko ang aking kita nyo yan. Blurred ba? Pa siya, pausbong pa lang. Yung isa. Kita nyo ba yun? May hawak kasi akong kape. Hirap. Ay, nasawsaw pa sa lupa. Hmm. Bawang. Parang blurred yata yung yan. Yung pa yung isa. Yung iba hindi pa. Tatlo pa lang yung buhay ng aking mga rambutan. Mani. Yung patatas ko, yung may buhay siya. Rambutan. So, dito tayo sa labas. Ang aking mga okra. Gulang na. Pang ano ko. Um. Buhay probinsya. Pinapatay ko yung ano. Hmm. Okay, ang tanglad guys. Ang ampalaya patay na. Papatay na siya. Papapas na siya. Pero yung mga ano, tamang bulaklak. Sana marami din bunga. Po. Ayun, update ng aking siya.
Sabi lansones daw yan, pero mukha man siyang rambutan. Ewan ko. Yung aking nyog. Mga gulay. Kilala nyo ba yan guys? Alam nyo ba to? Sa amin ano to eh, likway. Sa iba, gitway. So mostly, makarelate lang siguro nito Bisaya. Kasi dito sa Manila, wala pang nagluluto nito. Nakikita nila na nagtanim ako nito, nagtatanong yung mga ano. Tapos, yung mga taga Maynila. Tapos yung mga ano ko, oh, talbos ng kamote, mga talbos nandoon, yung aking pinya. Tapos, nag-ano pala ako. Nang, nag, ano ko ng pine tree. Nagtanim ako pero sa limang puno, isa lang nabuhay yung pine tree. Avocado. So, ito yung aking malunggay. Makagulay na ako ng mga ano. Stand doon yung aking kangkong. Yan, kita naman. Tapos mayroong tanglad, mayroon doong manok. Hmm. May malunggay din. Yun. So, hindi pwede lutuin yung manok. So, ngayon ang aking palibot. Fresh air pa. Mm. Pok, fresh air pa yan. Wala pang mga kapitbahay. Ayun. So, ang aking mga prutas. Ito pa, agitway. Likway sa Bisaya. Masarap to siya pang ano guys. Masarap to siya pang halo sa tinulang mga isda. Nakakawala siya ng langsa. So, yun. Sa sarap din to ano. Sa lahat ng mga ano, pag nag-ano ka, lawoy. Tawag lawoy. Sarap din to siya. So, ayun ang aking langka. Ito ang aking marang. Hindi ko pa nailipat pero marami na dun sa baba. Nailipat ko ng iba. So, mayroon din pala akong tatlong sisiw.
May inahin, mayroon ding ano, lalaki o ako ang tawag nun. So, ayan. Ang aking alaga pa lang, nakakawala siya ng stress. Ayun. Yun lang guys ang aking update. Hindi pa na ano yung aking mga pananim, yung iba. Nasa sako. Antayin ko pa siyang <sighs> titingnan ko kung mabubuhay dito sa aming lugar ang dito lang sa ano, Maynila. Ang patatas na inano ko, tinanim ko sa sako. Tapos yung mga bawang yon. Kakaano ko pa lang yan nung nakarang araw. So ang aking okrang malalaki, mahigit isang dangkal ang ano niyan. Wait lang, dangkalin ko yung aking okra. So, yun.